What's up mga idol? Ito na naman mga idol, bagong recipe na naman sa sili mga idol. Magluluto na naman ng sili ang aking idol. Ilalagay na muna yan dyan. Ano ba yan? Tapos piprituhin mo. <laughs> Bakit ganun? <laughs> Nilagyan mo ng breading tapos piniprito. Uy, anong bang kalalabasan yan? Lakas ng trip nito. <laughs> Tapos ayan na, pinipini niya. Niyuyubak niya mga idol oh. <laughs> Sili nilalagyan ng ano, breading. Oy, nilalagay mo sa dahon yan. Ay, gagawing suman. Gagawin mo suman yung sili. Tapos, uy. Ano ba to? Ah, mayroon siyang ano mga idol oh. Taba mga idol oh. Taba ng baka. Oy. Tapos meron siyang sili. Talagang sinisilihan talaga to. Mm-hmm. Pritong taba ng baka mga idol oh. Okay na. Ayan oh, taba. Magic. One, two, three. O, ayan oh. Nakagayat ng mga idol oh. Pinapakuluan. Taba ng baka yan mga idol oh. Nilagyan ng tanglad, dahon. Oops. Pinapakuluan niya. Ayos na. Tanggal na yung mantika. Uy, ito na. Ito na. <laughs> Ang dami niyan. Ang daming sili na yan. Oh. Mas marami pa yung, oh, di ba? Mas marami pa yung sili kaysa kanyang karne. <laughs> Oh, ano ba yan? Kaya pa bang kainin yan? Grabe naman yun, oh. Lagyan niya ng pampalasa. Uy, hindi talaga kayang magluto ni Chef nang walang sili. Ayun na. Saktong-sakto to sa mga mahilig sa maanghang. Okay, meron pa siyang giniling. Giniling na baka. Tapos nilagyan ng harina. Eh, nilalagyan mo ng yelo yan. Tapos, oops, meron siyang yung kanyang pritong bawang. Tapos pampalasa. Mm-hmm, biblender niya. Ano na naman ang plano nito? Oops. Mm-hmm, kinakamay mo na yan. Kinakamay mo na yan. Uy. Aw, ipapalaman pala niya yung kanyang taba ng baka. Sa kanyang giniling na baka. Uy, may sili. Yan, nilagay mo ng sili yan. <laughs> Ang kulit nito. Tapos pinapakuluan niya. <laughs> Lagyan niya ng sili. Ang galing nito. Mm-hmm. Anong luto kaya yan, Chef? Anong tawag niya? Anong luto na yan? Sinabaw, ano? Ano nyo? <laughs> Lagyan pa ng sili. Ay, ako. Mm. Ayun na. Uy, sinabawan ng mga idol, oh. Ano kayang lasa niyan? Titikman nga natin yan. Mm, piniplex niya yung kanyang pampalasa mga idol, oh. Matikman nga yan. Oh. Tama.